Ito guys, panibagong adventure naman. Dito na kami pumunta sa parteng malayo. At tumigil na yung habagat. Ito yung spot na laging nadadamihan namin ng isda. Ewan ko ngayon kung meron pa. Matagal na namin itong hindi nabalikan namin, ewan ko yung iba. <laughs> Baka gabi-gabi dito. <laughs> Okay guys, at pagdilim, sabay dive na rin kami. Para magkaalaman na kung makakadilim siya ng pandurudugtong. Sana may mga bagong tabing isda dito. Oy, lapu-lapu. Ganda ng buhay na mano. Yari ka. Ayun, sapol. Magandang pangitain ito. First class agad na isda ang nagpakita. Sibungin or sono kung tawagin dito. Mahal na isda ito kapag buhay. At ito, kanuping. Ayun, sapol. Parang may mga bagong tabing isda nga. Magandang klase agad na isda na mapana natin. At ito, manitis. Dito tayo sa parteng unahan. Baka kita ang ulo. Ito, kita. Ayan, sapol. Ito ang isdang may balbas. Manitis or timbungan. Ops, kupa pa. Ano raw kung big na? Estimatein ko. Alanganin pa ito. Di ko muna kukunin. Pasuotin ko sa butas. Para meron pa tayong balikan. Diyan ka muna. Saka na lang kita kukunin kapag malaki ka na. At ito may alatan. Ayun, gitik. Prito ang masarap na luto dito. Ito, talagbago. Ayan, sapol, ang bato. Ihamal yan. Dinaplisan lang. Yari ka. Ayun, sapol. Tinamaan din.
Ops, talagbago pa. Ayan, sapul din. Aba, sunod-sunod ng isda dito. Hanap uli. At ito, surahan. Ayun, sapul. May ihawin ang inakay ko. Sigurado na namang makadilensya tayo ng pandurudugtong dito. May mga bagong tabing isda uli. Hanap uli tayo. Ops, talagbago. Ayan, sapul. Pag ganitong sunod-sunod ng isda, wala pang ibang nagsisid dito. At ito, talagbago pa. Ayan, sapul din. Sige, labas lang kayo ng labas, talagbago. Hanap uli. At ito, pating. Papanain ko ito, makatikim lamang ng kinunot. Umalis pa. Hinto, papanain na kita kahit may nakatutok na kamera. Makatikim man lamang ng kinunot. Dalawang buok ng niyog ang igagata ko dito. Hinto! Tapos lalagyan ko ng dahon ng malunggay. Yun lang, natakot na sa malunggay. Ay hamal na yan. Ando na sa malayo. Sayang. Buti pang hindi ko na binanggit ang dahon ng malunggay. Langoy uli. Ops, dugso. Sigurado na ito at hindi gumagalaw. Ayun, gitik. Parang kanuping rin ang lasa nito. Pinagkaiba lang nito sa kanuping, matulis yung bibig. Langoy uli. Langoy lang ng langoy. Ito, manitis. Ayan, sapol. Manitis timbungan or salmonete kung tawagin dito. Presyong kanuping lang ito. At ito, surahan. Hindi gumagalaw, yari ka. Ayun, bato na naman ang tinamaan. Dinaplisan lang. Andyan na naman yung pasaway na manok. Buti at huminto. Ayun, gitik. Kitang-kita yung tama kanina, daplis lang. Pagtama sa surahan, diretso sa bato. Ops, kupa pa. Good size na ito. Huli ka. Wow, malaki. Mga 300 grams sa estimate ko. Kwartang linaw na ito. Oy, may lumabas na alatan. Ayun, sapol. Ang isdang maalat ang pangalan pero matabang ang laman. Langoy uli. Langoy lang ng langoy. At ito, kanuping. Ayun, gitik.
Magandang klaseng isda ang nagpapakita. May kanuping pa. Ayun, sapul. Ang bato, ay hamal yan. Bato na naman ang tinamaan. Ayun, gitik. Piling-pili ang napapana natin ngayon. Magandang klase. Punong. Ayun, gitik. Punong or galipos ang kilalang tawag dito. Hanap uli. Ito, isdang sulay bagyo. Damputin ko na lang. Huli ka! Ito ang isdang masarap kahit anong luto. Malakas. Gagataan ko ito bukas. Sulay bagyo or tsinelas kung tawagin dito. Hanap uli. Hoy, ahas dagat! Patatamaan ko ito sa bibig para hindi makapalag. Tinago yung ulo. Ilabas mo ng ulo mo. Tinago uli. Isang labas pa. Ito na. Ayun! Sapul! Dala ka palabas. Ay, nakatanggal. Nasaan na yun? Andun. Ayun pa. Sapul. Grabing lakas. Nagpipilit na makatakas. Yeah, malakas talaga ang ahas dagat. Lalo na kapag hindi napupuruhan. Sinabudan ang pana ko. Di mo kayang tikuin yan. Andun pa, nakatakas na naman. Ayan, sapul uli. Nagpipilit na makatakas. Hindi ka na makakatakas. Medyo napaganda yung tama. Ano ka ngayon? Hindi ka makapalag. Sigurado ka bukas, adobo sa gata. Tapos lalagyan ng isang tasang siling labuyo. Talap. Talap sa puwit, init. May mas masarap pa dito. Dinadaing. Sa bagay, kahit aling daing man masarap. Lalo na yung daing na binababad muna sa suka bago ibilad. Hinihintay ko yung kasama ko. Ayan, parating na. Tusok ka na naman dyan. Matindi ang pantusok nitong kasama ko. Dalawa ang talim. Ayun. Irisahan lang. Isang tusok, dalawa ang tama.
Sigurado na, gata ka bukas. Matapang talaga mga ahas dagat. Nagpipilit na makawala kanina. Ayun na naman yung manok na pasaway. Ito, talagbago. Ayan, sapol. Nag-uutay-utay na naman ang manok na ito. Andun pa. Simula na naman yan. May pumasok na isda. Talagbago. Andito po, may pula pa. Hindi tinamaan. Talagbago. Sabi ko na, sunod-sunod na naman. Ayan, sapol. Sana yung dalawa kong kasama marami ring mapanang isda. Para sigurado ng pandurdugtong. Hanap uli. Ito, surahan. Ayun, sapol. Nakatanggal pa. Kasa uli. Ayun, gitik. Yung isang klase ito ng surahan. Kung tawagin dito, surahan na maparat. Ops. Punong. Ayun, sapol. Buti ang punong, hindi magalaw. Madaling patamaan. At ito, may talagbago. Ayan, sapol. Oy, may isa pa. Nakatago lang pala yung sa ilalim ng corals. Butat hindi lumangoy ng malayo. Kasa muna. Ando na, nagdire-diretso na. Hintayin mo itong kasama mo. Ayun, sapol, ang bato. Hamal yan, hindi tinamaan. Naglayo na. Oh, hindi na natigil. Ayan, tinamaan din. Pinahirapan mo ako, Nunoy. Walang balatan na nagpakita sa atin. Ops, talagbago pa. Hindi gumagalaw. Sigurado na ito. Baka bato na naman yan. Ayan, sapol. Kala ko bato na naman at ya, nakakahiya na. Hanap uli. Ops, samaral. Ayun, sapol. Nakachamba tayong samaral. Kaprisyo lang ito ng talagbago at danggit. Hanap ulit tayo. Ito, may isdang paro-paro. Maganda ito panlagay sa aquarium. Masarap na luto dito sa isdang paro-paro, prito.
Dandahan lang tayo. Daming taguan ng isda. Wala lang isda. Manok ang meron. Itong butas, silipin natin. Walang isda. Ayan doon, may isa. Ito ang isdang taburotob. Maganda rin ito panlagay sa aquarium. Kinakain din ito. Andun, may manok pa. Ay, hamal na yan. Hindi ko ito papanain. Maakyat na lang ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Ito guys, ayos man ang unang dive.
Nakatatlong kupa pa ako.
Halos puro na yung silo namin.
Ito yung silo lang.
Kwartang linaw na naman.
Silo lang na maliit ang lalagyan niya.
Sigurado na naman ang pandurudugtong.
Wala din silong ganito. Ito bang di.
At maisang dive pa kami. Dito lang din kami ma-dive. Tsatsaga-tsagaan namin. Hanggang dito na lang muna ang una nating dive. Madagdagan pa sana.